Okay po, umpisa na tayo sa ating pag-aaral kung paano po magtabas. Ito po ang tungkol po sa mga kwelyo po ng uniform. Ang tawag po dito sa ganitong hugis ay sports collar po. Sports collar. Ang susunod naman po, ito yung tinatawag na Peter Pan collar. Ito po yung harap, tapos ayan po yung likod. Ganyan. Yung pang-uniform talaga yan ng mga estudyante. Tapos, yung ganito naman po, ayan, yung ganyan po yung harap. Ang tawag po dyan ay baby collar. At ang likod niya ay ganyan. Parang magkaparehas lang po ang hugis. Kaya ang tawag dyan, baby collar. Tapos mayroon pang isa. Itong ganyan po ang hugis. Ang tawag po dyan ay sailor collar. Ayan po yung likod niya. Ganyan. So, mapag-aaralan po natin yan pag nagtabas na po tayo. Saka ko na po kumbaga, ipapakita sa inyo kung paano po ang gumawa ng mga ganyan. Sa ngayon po, ipinakita ko lang yung mga sari-saring hugis ng kwelyo ng mga uniforme po sa eskwelahan.